Hello 18s! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Update tayo. Napalitan na daw ang pwesto ng GENTO. Ito ay Moonlight na daw. Ito na nga ang ebidensya ayon sa isang official fanpage ng music artist, napalitan na ang trono ng GENTO with Moonlight dahil naungusan ng ilang countries na napakarami. Naging trending ang Moonlight at syempre guys, maraming hashtag ang naging trending at usap-usapan at ginawang top notcher ang Moonlight against GENTO. Kaya naman napalitan na ang GENTO with Moonlight na bagong song collab ng dalawang international artist at ang ating boy band na SB19 ayon sa isang official fanpage na music artist. Hindi lang ito 34 countries, kundi 36 countries guys na dominated ng Moonlight ang iTunes Music Chart sa buong mundo. Kaya naman congratulations!